Hi! Kamusta kamo tanan? Ang ngalan ko si Adrian. Mastoryahanay naman kita parte sa pahamot. Ini nga pahamot nga luyag ko istorya sa inyo subong tawag siya By the Fireplace for Men and Women. Iya ni siya ni Maison Martin Margiela. Te, pwede pang lalaki, pwede pang babae, pwede para sa tanan. Kag tani tanan nga pahamot amo na kung tulokon. Kag eau de toilette ni siya, buot hambalon layo pa lang masimutan ka na. Te, ano ni siya klase nga pahamot? Bale, mainit kag makahang nga vanilla. Amo na siya kung simutan. Angay siya sa matugnaw nga panahon. Ang temperatura nga para siya is between forty to sixty degrees Fahrenheit o kung four to sixteen degrees Celsius. Te, ano ang iya nga mga nota? For the top, we have cloves, pink pepper, kag orange blossom. Ang cloves, mainit kag makahang nga nota. Pink pepper nga pampakahang man, kag orange blossom ng presko, kag matamis nga puti nga bulak. Na. Kag for the mid, we have chestnut, guaiac wood, kag juniper. Ang chestnut, matamis nga do pagkaon nga nota. Guaiac wood, nang duusok na siya nga may pagkapaha nga kahoy. Kag juniper nga pine tree kung simutan. Na. Kag for the base, we have vanilla, Peru balsam, kag cashmeran. Ang vanilla, komportable nga nota nga masimutan mo dayon sa sini nga pahamot. Tapos Peru balsam, makahoy na siya nga makusog kung simutan. Kag cashmeran nga do cashmere nga tela kung simutan. Na. Te, kabay pa nga namian kamo sini nga pahamot. Kag kung may iban pa kamong mga pahamot nga luyag istorya sa akon, ibilin lang sa comment section. Sa duson naman. Bye-bye!